Oh, Semana Santa na ha. Nag-uwi na naman yung mga main character ng mga piling celebrity sa mga probinsya. Nakakala mo sila may-ari ng lalawigan. Ako ha, mahiya kayo. Ha? Mga bakasyunista kayo dyan. Makisama kayo. Ha? Maghugas kayo ng pinggan kung wala kayong ambag. Okay, magluto kayo, magpakain kayo ng aso, magpakain kayo ng mga manok, ganon. Hindi ko makaasta kayo dyan, kala nyo mga anak kayo ng Diyos. Ha? O ikaw, kain ka ng kain. Nag-ambag ka kasi sa bigas? Ha? Tatalikod. Tatalikod ka pang walang hiya ka. Doon ka kumain. Wilbert!
Po!
Halika ka rito!
Boss!
Ato, yung pinaglutuan ng Monggol, hugasan mo na!
Opo, opo.
Ano ka ba naman? Ano naman to? Wala ka nang ambag eh. Kaloka? Hoy, ano na? Magsiswimming na tayo!
Halika na, kanina pa kita hinihintay eh.
Ay, swimming na swimming na ako eh.
Sila Wilbert.
Ayun, naghuhugas na may... Hayaan mo, mga wala kang bagyan. Tara na, mag-swimming na tayo.
Wala namang ambag yan eh.
Let's go!